Morning guys, luto tayo ng isda guys na yellowfin. Kararating lang namin. Isang piraso lang to mga kahabi. Yan, pina-slice ko ng maliliit, maninipis para mabilis maluto. Makakain tayo ng maaga. Ito yung ulo guys, oh. Pinabiyak ko. Pinabiyak ko yung ulo guys. Yan. Yung laman oh. Yung karne ng yellowfin oh. Good morning sa inyo guys. Sabaw tayo ng yellowfin. Kauwi na natin galing sa trabaho, panggabi tayo mga kahabi. Kaya ito, luto tayo. Balikan namin kayo mamaya guys. May ada akong mamaya niyan. Ito oh. Sinigang mix. Sampalok. Good morning, good morning. Ayan na guys. Ano na yung ating isda. Ano paabot ng kutsarahan?
Ha?
Kutsara. Guys, oh. Nag-slow man yung video natin guys. Bakit kaya? Nagdikit yung dalawa.
Puno na nga yung ano mo, storage.
Ayan. Ayan guys, lagay ko na yung ano, sinigang. Ayan. Lagay na natin to mga kahabi. Ayan, isang kulo lang yan guys. Balik natin uli. Ilagay natin yung ating talbos ng kamuti. Meron akong hinahandang Chinese kamunggay, ay kamuti. Ayan. Yan yung halo natin guys. Guys. Lagay na natin yung talbos natin guys. Tikman natin muna yung sabaw natin kung tama ba. Yung timpla. Ah, ang sarap. Lagay na natin yung dahon ng ating kamuti.
Ano ko, hindi pa nagbukas na. Dito lang naman eh.
Ayan natin guys. Saglit lang ito mga kahabi. Ano ba ito? Ayan na guys. Chinese kamuti. Ang ating hinalo sa ating yellowfin ngayon guys, umaga. Good morning sa inyo. Ayan o.
Sarap na mga kahabi. Maraming salamat sa inyong pagsusubaybay guys sa aking video. Ito ko na tatapusin yung aking video. Huwag niyong kalimutan yung ating munting channel, Rammel Aplicador Vlogs. At huwag niyong kalimutan pindutin ang notification bell na sa bandang kanan nating video mga kahabi. Para updated po tayo guys mga panibago nating video na gagawin. Maraming salamat at bye-bye mga guys. Good morning.